Ano size ba yung nakuha kong red?
Ito yung baguhan, oh. Admin nila, oh. <laughs> Dito kami sa Walmart, magkasama kami ngayon. Nagkukuha kami ng pang-content namin. Yung pang baby, oh. Punta tayo sa mga doon sa pang lalaki. Ito, oh. Ito ang damit pambabae, oh. Ito yung ano nila, made in India. Baba na ako kasi wala na dito yung kasama ko. <laughs> Nasa taas pa pala siya, oh. Oh, pababa na yung team baguhan, oh. Yung admin nila. Oh, andito kami ngayon sa may pagkain section.
Gani gipapalit sa akong kauban lotion.
Nindot man na siya.
Oo, kuan. Lipstick o isa pa yung photo nako eh.